Halos isang buwan na lang ang natitira bago magsimula ang isa sa pinakainaabangang basketball tournament sa buong Asia, ang FIBA Asia Cup Championship. At habang abala ang Gilas sa paghahanda, isang pangalan ang tahimik pero puspusan ang ginagawang trabaho, yan ay si Carl Tamayo. Pero bago ang aksyon, may mga pagsubok na agad na kinaharap ang Gilas. Limitadong anim na araw lang ang magiging training para sa ating national team. Bakit? Dahil sa mga conflict ng schedules ng players sa P B A, at pati na rin si Coach Tim Cone. Idagdag mo pa ang issue kay Justin Brownlee na muntik nang hindi makalaro dahil sa substance violation. Pero good news, cleared na siya ayon sa S B P. Ang mas mabigat, walang Kai Sotto. Ayon sa kanyang kampo, hindi pa siya one hundred percent at ayaw nila itong madaliin. Kaya ang tanong ngayon, sino ang papalit kay Kaiju? Dito na papasok si Carl Tamayo. Isa sa tatlong inaasahan ni Coach Tim Cone para punan ang kakulangan sa loob. Kasama sina A J Edu at K Q. Si Tamayo ang isa sa magiging pundasyon ng Gilas frontcourt sa Asia Cup. Hindi naman siya basta-basta lang. Galing si Tamayo sa championship run ng kanyang K B L team na Changwon L G Sakers. Ang average niya, fifteen point two points, six rebounds, at two point one assists per game. Grabe, di ba? At imbes na magpahinga this off-season, nasa isang private gym na agad si Carl. Sa isang viral video, makikitang sunod-sunod ang tira niya sa tres. Walang mintis ang shooting on point. Dedikasyon na walang kapantay. Habang papalapit ang FIBA Asia Cup, iisa lang ang sigurado. Lalaban ang Gilas ng buong puso. At sa pangunguna ng mga batang player gaya ni Carl Tamayo. Bitbit ang puso, galing at ang dangal ng lahing Pilipino.